Comelec election officer patay matapos pagbabarilin ng umano'y nakalitang taxi driver sa Iloilo. Sa Bulacan, bangkay ng limang biktima kabilang ng isang menor de edad na diskubre sa umano'y drug den. Yan at iba pa sa Balitang Probinsya, hatid ni Isay Reyes.
Patay na nang matagpuan ang limang tao sa loob ng isang apartment sa Baliwag, Bulacan. Ang naturang paupahang bahay, hinihinalang ginawang drug den. Ayon sa pulisya, pumunta sa bahay ang may-ari nito para kausapin ang mag-live-in partner na nagrerenta ng bahay. Nang umakyat siya sa ikalawang palapag, doon na niya nakita ang mga biktima na nakitaan ng mga tama ng bala. Kabilang sa mga namatay ang isang menor de edad. Nakuha sa lugar ang dalawang pakete ng shabu at drug paraphernalia. Inaalam pa kung sino ang nasa likod ng krimen na posibleng may kinalaman daw sa bentahan ng iligal na droga. Dead on arrival naman sa ospital ang isang pulis matapos tambangan sa Barangay Alangilan, Batangas City. Patungo na raw sa kanyang sasakyan ang biktimang si PO3 Jesse Liza nang biglang sumulpot ang gunman. Niratrat ng suspect si Liza gamit ang isang M16 assault rifle. Mabilis na tumakbo ang suspect palayo matapos ang pamamaril. Inaalam na ng mga pulis kung ano ang motibo sa pamamaslang. Patay ang isang election officer ng COMELEC matapos pagbabarilin sa Iloilo. Nasa harap ng dalawang gasolinahan ang biktimang si Raymond Valera ng pagbabarilin ng suspect na si Radney de los Reyes, isang tsuper ng taxi. Ayon sa ilang saksi, tatlong putok ng baril ang kanilang narinig sa lugar. Mabilis namang tumakas ang salarin matapos ang insidente. Base sa investigasyon ng pulisya, posibleng road rage ang motibo sa likod ng pamamaril. Wala ring indikasyon na may kinalaman ito sa trabaho ng biktima. Isay Reyes, GMA News.